Shoutout sa aking mga members, sa mga dati kong pinakamatagal na mga members sa ating mga channel. Shoutout kay Miss Miami Laurel, Idol Marvin Maliveran, at kay Idol Luz Paul. Maraming maraming salamat sa inyo. Shoutout din sa aking mga member ngayon, uh, kay Inday Ilin Ido, Angelito Brunola, Priscilla Inot, Harry Chan, Richard Umpan, Torin and Fior Prince, Marcel Nakil, Tita Jen Perez, kay Merlinda Albis, Ate Bing Batingber, at kay Matt Mirabueno. Maraming maraming salamat sa patuloy na pagsusuporta mga idol. Malaking tulong na po ito sa akin. Shoutout din kay Idol Roman Villanueva. Maraming salamat sa ten thousand na pinadala mo, idol. At kay Idol Maria Galvis na nagpadala ng twenty thousand sa atin. Malaking tulong na po ito sa ating mga channel. Maraming salamat din sa laging nagko-comment sa ating mga bagong upload. Nababasa ko lahat ng mga message at comment ninyo mga idol. At sa mga lahat ng nag-share at nag-likes. Shoutout din sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga baker, sa mga blind community, at sa lahat ng mga O F W sa buong mundo. Mga bayani po kayo ng ating bansa. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Leo na nakita din at naramdaman ang presensya ng matandang si Tatay Simon. Maaaring ang isang iyon ang matandang tumutugis sa barangan. Sana maabutan pa natin ang mga albularyo doon sa kanilang kuta. Malapit na tayo, Tatay Damaso, at kailangan na natin na maghanda at maglatag ng mga malalakas na mga usal na sa bulag. Malakas ang kanilang mga karunungan at sigurado akong mararamdaman agad tayo ng mga ito bago pa tayo tuluyan na makalapit sa kanila. At bukod pa sa limang mga albularyo, kasama pa nila ang iba pang mga antingirong kriminal doon sa kanilang kuta. Agad naman na naintindihan nitong si Tatay Damaso ang sinasabi nitong si Leo at agad na tinawag nito si Arturo at inaabisuhan itong si Akiko at Dato na gagawa ang mga ito ng mga malalakas na mga usal na sa bulag para hindi agad mararamdaman ng kanilang mga kalaban ang kanilang mga presensya. Agad naman na pinabalik nitong si Arturo ang sinasakyan nitong kabayo at sumabay ito sa kanilang sinasakyang balsa.
Agad nilang pinag-usapan ang kanilang mga dapat na gagawin at inaabisuhan na sila nitong si Leo na pagsapit ng mga ito doon sa medyo mabundok na bahagi, kailangan na nilang tumigil dahil nakatira ang mga albularyo doon sa gilid ng mga malaking puno ng kahoy doon sa lugar. Agad naman na tumigil ang mga ito makalipas ang ilang mga sandali pagdating doon sa nasabing lugar. Medyo mabundok na ito at maraming mga puno ng kahoy ang nandoon. Maraming mga damuhan din ang nandoon sa paligid ng kakahuyan. Itinago na ng mga ito ang kanilang balsa doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Nilagyan pa nila ito ng mga sanga ng mga puno para siguradong hindi ito agad masipat kung sakaling may mga nilalang ang nasa paligid ng kakahuyan. Naglatag din sina Tatay Damaso ng mga malalakas na mga usal pangharang doon sa kinaroroonan ng kanilang balsa. Itong si Dato na naman ang nakatukang bantayan ang kanilang balsa at mga kagamitan, pati na ang hawak nilang albularyo na si Tatay Tupi na sa mga pagkakataon na iyon nagkamalay na. Ngunit nakagapos ang mga kamay nito at mga paa. May busal din ang bibig ng matandang albularyo para hindi ito makagawa ng anumang ingay. May mga nakakabit pa rin ng mga usal na harang sa katawan nitong si Tatay Tupi na inilagay nitong si Tatay Damaso para malimitahan ang mga karunungan nito sa mga usal at hindi ito makawala sa kanilang pagkagapos. Matapos lamang iyon, pinagmasdan muna ng mga ito ang buong paligid habang itinuro nitong si Leo ang kinaroroonan ng mga kubo ng mga albularyo na pinamumunuan nitong si Tatay Aking. Sinisigurado din ng mga ito kung nandoon ba ang kanilang pinakapinuno na si Manong Dodo. Kaya habang inilibot ng mga ito ang kanilang paningin sa buong paligid, muling naglatag ng mga malalakas na mga usal itong si Tatay Damaso, katulong ang batang paslit na si Akiko. Pagkatapos, dahan-dahan na umuusad na ang mga ito. Panakanakang nagtatago din ang mga ito doon sa likod ng mga puno ng kahoy habang papalapit doon sa sinasabing tirahan ng mga masasamang albularyo. Lumipas naman ang ilang mga minuto, nasisipat na nila ang sinasabing tirahan ng mga albularyo. Nakahilira ang mga kubo doon sa gilid ng mga malalaking puno ng kahoy. Hindi mo agad mapapansin na may mga kubong nandoon dahil napapalibutan ito ng mga nagsilakihang puno. Kinakailangan pang sipatin itong mabuti ng grupo nila ni Arturo.
Tumigil na muna ang mga ito sa kanilang paglalakad at pag-usad at muling nagmamatsyag sa buong kapaligiran. Nakakaramdam na ang mga ito ng kakaibang mga presensya na natitiyak nilang galing doon sa mga nakatayong kubo doon sa may unahan hanggang sa nakita nila ang ilan sa mga antingirong kriminal na nasa paligid ng mga kubo. Hindi naman ganong karami ang kanilang bilang. Plano nilang manmanan muna ang mga kubo ng mga ito para tiyakin kung nandoon ba ang mag-ina nitong si Leo bago sila gagawa ng mga pag-atake. Kaya maingat na umikot ang mga ito doon sa kabilang bahagi para mas makalapit pa doon sa mga kubo. Dumaan ang mga ito doon sa mga malalagong damuhan hanggang sa tuluyan ng makalapit ang mga ito doon sa unahan. Sa mga pagkakataon na iyon, dalawang mga albularyo lamang ang nakatira doon sa kanilang kuta dahil ang tatlo sa mga ito kasama nitong si Manong Dudo na kasalukuyan ng papunta doon sa bukirin ng Sinawahan. Plano kasi ng mga ito na subukan na mapatay ang malakas na albularyong nandoon. Walang iba kundi itong si Tatay Dadoy. Malaki kasi ang papel na ginampanan nitong si Tatay Dadoy para maikulong ang mga albularyo doon sa lugar ng Maracas at malaki din ang galit nitong si Manong Dodo kay Tatay Simon habang napang-abot ang mga ito doon sa mundo ng mga Maracas. Batid din ito na si Tatay Dadoy ay anak nitong si Tatay Simon. Kaya nakapagpasya ang mga ito na unang biktimahin ang malakas na albularyo para mapagharian nila ang kabundukan ng Sinawahan bago nila isusunod ang lugar ng Kanlasog. Samantalang sina Arturo, agad nang naghiwalay na ang mga ito. Kasama nitong si Arturo ang batang si Abo at ang antingirong si Leo. Samantalang kasama naman itong si Tatay Damaso ang dalawang mga batang paslit na sina Lugan at itong si Akiko. Magkakahiwalay na umuusad ang mga ito papunta doon sa mga kubo. Unang gagawa ng mga pag-atake sina Arturo, Abo at Leo. Susubukan nilang mahuli agad ang dalawang mga matatandang albularyo. Matapos kasi ang kanilang mga ginagawang usal kanina na pagtanto ng mga ito na wala doon ang mag-ina nitong si Leo. Kaya nakapagpasya ang mga ito na sugurin at agad na patayin ang dalawang mga albularyo na nandoon sa mga kubo. Samantalang ang grupo naman nila ni Tatay Damaso ang gagawa ng mga direktang pag-atake doon sa mga albularyo. Sina Arturo ang kukuha sa atensyon ng mga antingirong kriminal na nandoon sa paligid ng mga kubo.
Sa mga oras na iyon, apat pa lamang ang nakikita nila ni Arturo na mga antingerong kriminal doon sa labas ng mga kubo. Balak nila na gulatin ang mga ito sa kanilang pag-atake. Matapos na makapagkarga na ang mga ito ng mga usal, mabilis nang suminyas itong si Arturo sa kanyang mga kasamahan. Hudyat iyon para simulan na nila ang kanilang gagawin na pag-atake doon sa mga kriminal na antingero. Kaya agad nang naglatag ng mga malalakas na usal sina Leo at Arturo habang napakabilis na tumakbo ang mga ito. Itong si Leo, buo na ang kalooban nito ngayon para atakihin ang mga dating mga kasamahan. Hindi naman pinahalagahan ng mga ito ang kanyang pagkatao. Ginawa lamang siyang utusan at alipin ng mga ito sa loob ng maraming mga taon. Ayon sa mga albularyo, pakakawalan lamang sila ng mga ito kapag natapos na ang kanyang mga misyon. Ngunit makailang misyon na ang natapos nitong si Leo nakasama itong si Tatay Tupi. Ngunit walang palatandaan na gawin iyon ng mga albularyo. Walang balak ang mga ito na pakawalan itong si Leo at ang kanyang mag-ina. Kaya ngayon ang lahat ng kanyang mga kinimkim na galit parang sasabog na ito at nag-umigting na ang damdamin nitong si Leo na mapatay ang lahat ng mga taong nasa likod ng pagbihag ng kanyang asawa at anak. Agad na nagpakawala ng pag-atake itong si Leo nang tuluyang makalapit na ito doon sa isang antingero na nasa labas ng kubo. Huli na nang mapagtanto ng kriminal na antingero ang presensya nitong si Leo. Gulat na gulat ito bago makabunot ng armas at makapag-usal ng mga orasyon, agad nang naitarak na nitong si Leo ang kanyang matalas na armas doon sa dibdib at tiyan ng kalaban na antingero. Napapaigik na lamang ito habang nakatitig doon kay Leo at hindi makapaniwala na ang umaatake sa kanya ay ang kasamahan na antingero. Napapahawak na lamang ito sa kamay ni Leo at unti-unting bumabagsak sa lupa. Wika naman itong si Leo doon sa antingero. Kabayaran iyan sa ginawa ninyo sa akin, mga demonyo. Uubusin ko kayong lahat. Samantalang sina Arturo at Abo, agad na inabot ng mga ito ang tatlo pang mga kriminal na antingero na sobrang nagulat nang makita ang ginawang pag-atake ni Leo doon sa isa nilang kasamahan. Bago pa makakilos ang mga ito, naabot na sila ng dalawa. Muling nagulat pa nga ang mga ito nang mapagtanto na isang batang paslit ang isa doon sa umaatake sa kanila. Agad na natumba ang dalawa sa mga ito. At agad na nangingisay nang mapuruhan ang mga ito ng mga pagkalmot sa kanilang mga liig. Samantalang itong si Arturo, agad na may ibinulong ito doon sa isa pang antingero na nagiging dahilan para matamaan ito ng malakas na usal na tigalpo. Wika nitong si Arturo.
Pasensyahan na mga kaibigan, mukhang kinakailangan ng tapusin ang buhay ninyo. At pagkatapos agad na pinagkakalmot ang kriminal na antingero bago pa ito makabawi ng wisyo. Pagbagsak nito sa lupa, nangingisay pa ito ng ilang mga segundo bago tuluyan na binawian ng buhay. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, nakabulagta na ang apat na mga kalabang nilalang. Ngunit bago pa makapasok doon si Tatay Damaso, biglang umihip doon ang malakas na ihip ng hangin at medyo nagdilim na din ang buong kapaligiran. Kaya nang mapansin iyon nila ni Tatay Damaso, agad na pinigilan nito ang pagkilos ng dalawang mga batang paslit na sinalugan at itong si Akiko. Kailangan muna nilang manmanan ang dahilan sa mga pangyayaring iyon. Batid nitong si Tatay Damaso na mayroong malakas na nilalang ang dahilan sa pag-ihip ng malakas na hangin at ang kakaibang mga presensyang bumabalot doon sa lugar. Hanggang sa nakakita na ang mga ito ng mga nilalang na napakabilis na umiibis doon sa kakahuyan na mabilis naman napapunta doon sa kinaroroonan nila ni Arturo doon sa kalublooban ng mga kubo. Habang may nakita silang dalawang mga nilalang ang napakabilis na tumakbo doon sa mga kubo sa unahan. Wikang pabulong na lamang nitong si Tatay Damaso. Mukhang batid na ng mga albularyo ang ating mga presensya. Akiko, ihanda mo na ang mga usal mo. Sa tingin ko, mukhang mapapalaban tayo sa mga ito. Sina Arturo naman, Abu at Leo, nagtataka ang mga ito sa nangyayari doon sa paligid. Kaya wika nitong si Arturo, mukhang alam na ng mga ito ang ating pagdating. Humanda na kayo. Ubusin natin ang lahat ng mga ito ngayon. Ang dalawang mga matatandang albularyo agad na umibis ang mga ito papalapit doon sa kinaroroonan nila ni Arturo at agad na wika ng isa sa mga ito. <laughs> Inaakala ba ninyong ganon kadaling makapasok sa aming teritoryo? Kanina pa namin alam ang pag-aligid ninyo dito sa aming lugar. Ngayon, napapaligiran na namin kayo. Hindi namin hahayaan pa na makalabas kayo ng buhay sa kagubatan na ito. Ikaw, Leo, pagsisihan mo ang pagtraidor mo sa ating pangkat. Nakakalimutan mo na ba na hawak namin ang iyong asawa at anak? Pagkatapos ng lahat ng mga ito, isasabay na namin sa pagpatay ang iyong mag-ina sa lahat ng mga traidor. Sa galit nitong si Leo sa kanyang narinig, agad itong umarangkada ng takbo habang nagsisigaw. Mabuti at maagap itong si Arturo na nahawakan niya itong si Leo. Wika agad itong si Arturo doon sa antingero.
Huminahon ka, Leo. Baka iyan pa ang magpapahamak sa iyo. Di mo ba nakita ang mga nilalang na nasa paligid? Napapalibutan na tayo ng mga engkantong nilalang. Hinayaan nilang makapasok tayo sa kanilang teritoryo. Kailangan natin na mag-ingat sa ating mga galaw at pag-aralan ang mga sitwasyon sa paligid. Sa tingin ko, ang dalawang iyan lamang ang pinakamalakas sa kanila at maaaring hindi pa nila napansin ang presensya nila ni Tatay Damaso. Kaya ang nakakabuting gawin natin ngayon, atakihin ng direkta ang dalawang albularyong iyan. Abo, bantayan mo ang ating likuran. Hindi natin maaaring patatagalin ang labanan dito sa kagubatan. Baka may mga magsidatingan pa. At ang iba pang mga albularyong maaring dumating na din ang mga ito. Hindi ba ang sabi mo, Leo, na lima ang lahat ng mga albularyong ito, maliban lamang doon sa isang barangan? Hindi ko naamoy at naramdaman ang presensya ng barangan, kaya maaaring wala ang mga ito dito sa kanilang mga kubo. Pagkakataon na natin na mapatay agad ang dalawang demonyong ito. Sumunod ka sa akin, Leo. Abo, ikaw na ang bahala sa hulihan. Matapos lamang na masabi iyon nitong si Arturo, agad itong umigpaw papunta doon sa mga bubong ng mga kubo at papaatake na doon sa dalawang mga albularyo. Samantalang sina Leo naman at Abo, mabilis nang tumakbo na din ang mga ito doon sa gilid ng mga kubo. Nang makita naman nila ni Tatay Damaso ang mga kasamahan na umaatake na doon sa dalawang mga albularyo, agad nang nagbigay ng hudyat itong si Tatay Damaso doon sa batang paslit na si Akiko. Agad naman na nagbato ng usal ang bata na sinasabayan din itong si Tatay Damaso na nagiging dahilan para mabiyak ang lupang kinaroroonan ng mga nilalang na mga alagad ng dalawang mga albularyo. At sa isang iglap, nilamon ang lahat ng mga nilalang. Kamuntikan pang maubos ang lahat ng mga ito na sobrang ikinagulat ng dalawang kalabang albularyo. Batid ng mga ito na may mga kasamahan pa ang tatlong nakapasok na doon sa kanilang mga kubo. Ngunit hindi nila inasahan na ganon pala kalakas ang mga ito na sa isang pagbato lamang ng mga usal kamuntikan ng maubos at mamatay ang lahat ng kanilang mga alagad. Ang limang mga kubo na nakatayo doon, nakatagilid na nga ang mga ito dahil doon sa mga nabibiyak ng lupa. Agad na gumawa ang dalawa ng mga panguntrang usal na nagiging dahilan para biglang bumalik sa dati ang mga nabibiyak ng lupa at pagkatapos gumagawa ng malakas na harang ang dalawang mga albularyo para hindi agad na makalapit sina Arturo at ang dalawa na sina Leo at Abo.
Na sa mga pagkakataon na iyon, nakalapit na ang mga ito sa kanila. Bago naman makagawa ng pag-atake sina Leo at Abo, biglang nabiyak ang lupang kinaroroonan ng dalawang mga albularyo at agad na humarang ang mga lupa sa kanilang paligid. Nagmistulang pader ang mga ito na nagiging dahilan para mapigilan sa pag-atake ang dalawa. Ngunit itong si Arturo, agad na sinubukan itong wasakin ang ginagawang harang ng mga albularyo. Sabay ng kanyang paglatag ng usal, agad itong nagpakawala ng mga suntok at pagsipa. Wika pa nitong si Arturo doon sa kanyang dalawang mga kasama. Sabay natin na wasakin ang kanilang ginagawang pader. Abo, Leo, kailangan na hindi mawala sa ating paningin ang mga albularyong ito. Kaya agad na muling kumilos na din sina Abo at itong si Leo. Agad na inaatake ng mga ito ang mga nakaharang na lupa na nagmimistulang pader na bakal dahil sa sobrang tigas. Doon naman sa mga kakahuyan, nagtatakbo na din sina Tatay Damaso, Lugan at itong si Akiko para tutuluyan na ang mga natitirang mga nilalang na mga alagad ng mga albularyo. Ngunit bago patuluyan na makalapit ang mga ito doon sa mga kubo, biglang mayroong tatlong mga antingero ang lumabas doon sa dalawang mga kubo at agad silang inaatake ng mga ito. Kanina pa pala inaabangan ng tatlo ang pagpapakita nila ni Tatay Damaso. Napamura na lamang ang albularyong si Tatay Damaso at pagkatapos agad itong napagulong para maiwasan ang pag-atake ng mga antingero. May hawak na mga matatalas na bagay ang mga antingerong kriminal na batid agad nitong si Tatay Damaso na mayroong mga nakapahid na mga lason sa mga talim ng mga ito. Bukod kasi na naamoy nitong si Tatay Damaso ang katas ng mga halaman na badyang, may mga tumutulong likido pa galing sa talim ng mga ito. Itong si Lugan, mabilis itong umigpaw papunta doon sa bubong, habang itong si Akiko, agad itong nagbato ng usal na nagiging sanhi para manginig ang katawan ng mga antingero at nahihilo ang mga ito habang nakatitig doon sa batang si Akiko. Hindi makapaniwala ang tatlo na galing sa isang bata ang tumamang malakas na usal sa kanila. Agara naman na nakagawa ng mga usal na mga pangbasag ang mga antingero at inilatag ang mga ito doon sa batang si Akiko. Ngunit bago naman makabawi ang mga ito ng wisyo, agad na nahawakan ng batang paslit ang ulo ng isang antingero at agad nang itinarak nitong si Akiko ang mga usal. Nagiging dahilan iyon para mangingisay agad ang antingero at natumba ito sa lupa. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, agad nang nawalan na ito ng ulirat.
Ngunit ang bata, napapaigit ito at napapaatras dahil tinamaan ito ng isang antingero ng pagtaga. Mabuti at hindi ganon kalala ang natamong sugat nitong si Akiko. Ngunit alam ng batang paslit na may mga lason ang mga talim ng mga ito, kaya mabilis na nilapatan niya ito ng mga mabisang gamot. Sa pangalawang pagtagpas ng kriminal na antingero, hindi na ito umabot pa kay Akiko. Dahil napakabangis ng dinamba na ito ni Lugan at agad na itinumba sa lupa, sabay ng mga pagpapakawala ng mga pagkalmot ng batang aswang doon sa nilalang. Sinamantala naman ni Tatay Damaso ang mga kaganapan na iyon para maibato ang malakas na tigalbo para maipako ang isa pang antingero at wika ng matandang albularyo. Kung ayaw mong mamatay, huwag mo nang subukan na lumaban pa at kontrahin ang aking mga ginagawang mga usal. At sa isang iglap, agad na hinawakan ng matandang albularyo na si Tatay Damaso ang noo ng antingero habang nagbabanggit ng mga banyagang salita ang albularyo. Agad na namumuti ang mga mata ng antingero at nangingisay ng ilang mga sandali bago ito tuluyan na natumba sa lupa at nawalan ng malay. Wikang muli nitong si Tatay Damaso. Mabuti at nakapag-isip ka ng matino, bata. Ayaw kong pumatay ng mga katulad ninyo. Ngunit kapag malalagay naman sa alanganin ang aking buhay, hindi ako magdadalawang isip na ipapadala kayo sa impyerno. Agad naman na humanda ang mga ito dahil ang mga natitirang mga nilalang na mga alagad ng mga albularyo papalapit at papaatake na din ang mga ito sa kanila. Paalala at wika nitong si Tatay Damaso kay Akiko. Akiko, huwag ka munang gumawa ng mga usal. Gamutin muna natin ang mga sugat mo matapos na mapatay natin ang lahat ng mga ito. Kailangan na ihanda natin ang iyong lakas doon sa mga albularyo. Natitiyak kong mayroon pa tayong makakaharap na mas malakas sa mga ito at kailangan namin ang lakas mo sa mga usal. Kaya na natin ang mga ito sa manumanong pakikipagkumbate. At pagkatapos hinarap na nila ang mga nilalang na gamit ang kanilang mga armas lamang. Hindi naman ganun kalala ang sugat nitong si Akiko, kaya hindi ito hadlang at balakid sa kanilang pakikipaglaban doon sa mga nilalang na mga alagad ng mga albularyo.